Po, kalabubingan nga. Asan na? Asan yung kamot? Akin na ita, ilan po sandali.
Oh, ito na, ito na, oo. Mm.
Dito sa kabila Makati, dito. Akin na ilan ko sandali. Dito na lang kasi, oh, ganyan na lang kasi, oh, para madali. Ah, sige, kamot na. Na, dali. Ha? Di ganyan na lang. Kamo, akin, kaya naman kamo ganito. Turo ko sa'yo, turo. Turo ko sa'yo.
Lola, Sunny.
Sorry.
Lola, Sunny.
Sorry.
Lola?
Dede.
Hindi.
Asan yung kamot?
Kamot mo to si Mamita. Kamot na.
Tanggal ko, sandali ah, sandali.
Ah.
Okay, sandali lang, nakati-kati na yung likod ko.
Ah.
Okay. Ay, ako yung makakamot, asting ako ah. Ah, ano naman kasi. Ay ba?
Ikaw talaga.
Pakamot ka, Lola Sonia mo na, labas lang ako. Ayaw mo naman pakamot. Hmm. Nagkatalikod ko. Pahiram nga sandali. Ilang.
Oh no, ten tummy.
Gamo. Na! Ah! Galit na ako pag ganyan.
Loko, galit na si Mamita, oh.
Sorry.
Sorry naman daw.
Oh, sorry ah. Biking sorry. Di mo. Akin na.
Ah.
Sorry. Ano sabihin niya, sabihin niyo sorry. Oh, kiss mo na si Mamita para di nagalit. Hug na si Mamita para di nagalit.
Nila, okay.
Sorry.
So, hug na si Mamita. Sige na.
Sika di kasang tinapoy kasi di rice cooker di mo di paglubog ko ni
Ah, hug na si Mamita.
Ah.
kang tinapoy panay maksud di sayang kita tinapoy maksud na ako.
Sun. Sun.
Ano san?
Nagbitaw nga talaga.
Uh,
Ayan.
Napananay kamutan! Awanan! Ang taga na, ay na, awak na.
Eto, lalaglag sa baba.
Ouch. Oh no! Oh no! Okay, no.
Oh, no, no.
Oh no! Kaya Oh no! Wait a minute. I'm down.
Eh, eh.
Mm.
I know all sun. I know on on
Tayo na ako, tayo na ako.
Oh, stand up na daw si Mamita, wala na.
Tayo na ako. Wala na, hindi makakamabuti.
Oo. Alis na si Mamita.
Hmm.
Bye.
<laughs> Bye.
Bye. Alis na nga ako. Bye.
Oh, alis na siya. Bye-bye na.
Oh, alis mo na yung kungal kamot. Alis mo na.
Oh, alis mo daw yung kamot. Alis mo na, alis na si Mami.
Alis mo na.
Ay, Mamita, stand na siya. Stand up na siya.
Alis na. Oh, yan na.
Oo, sa kanya na. Pinapasok niya ulit.
Kiss. Bare hand na lang gamit mo. Yung hand mo na lang hand. Kamot. Yung hand na lang kamot.
Okay,
Hmm, baga. Oh, suntok mata na ako kung wala pa yung likod ko ah. Oh, sweet naman ng apo ko. Ang kiss na pa. Oy, no. Oh, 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 bait naman ng apo ko. Kikis pa niya likod ko.
Buti naligo si Mamita.
Ano? Ano? Come here.